Nagpaliwanag ang fashion designer na si Boyet Fajardo kaugnay sa kontrobersyal niyang video sa Duty Free. Sa video na kumalat sa internet, nakita si Fajardo na nagwala at pinaluhod pa ang cashier. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Laganap na sa internet ang videong ito, eksena sa Duty Free Fiesta Mall noong trese ng Marso. Kinilala ng mga taga-Duty Free ang lalaking naka-jacket na si Angelo Boyet Fajardo, isang fashion designer. Bumibili raw si Fajardo ng chocolates gamit ang kanyang credit card. Pero dahil walang pirma ang kanyang credit card, hiningan siya ng I D na may pirma niya. Ang problema, wala ring pirma ang M T R C B card at passport na ipinakita ni Fajardo, kaya hindi ito tinanggap agad ng cashier. Dito na raw nag-init ang ulo ni Fajardo sa cashier na si Marvin Fernandez.
Ah, ganon, sabi niya ganon. Inabala niyo ako, aabalahin ko rin kayong lahat. Initsa po niya yung passport. Sabi niya, kasalanan mo kasi yung bakla ka. Gumanon po siya. Tapos po, nung pagka-itsa po niya, pagkabato po niya ng passport, tinamaan po yung ah, kaliwang pisngi ko.
Lumapit din ang ilang opisyal ng Duty Free para ayusin ang sitwasyon, pero hindi umano maawat si Fajardo.
Nung nakita niya ko, ayan, yan, yung, yung baboy na yan, sabi niya, bakit siya umalis? Sabi niya gano'n. Tapos, ma masyado siyang ano, masyado siyang arogante. Masyado naman niya kaming kinawawa, lalo na ho yung kahero.
Kwento ni Fernandez, pinapili umano siya ni Fajardo kung magpapasampal siya o luluhod sa harap nito. At ito ang sumunod na eksena.
Yung kasi gusto ko na po talaga matapos yung ah, conversation eh, yung talagang galit niya eh. So to end up na lang po dun sa commotions na ginagawa niya. Yun po, ah, lumuhod na lang po ako.
Ang unyon ng Duty Free, inireklamo na raw ang bagay na ito sa C H R.
Bakit kailangan na magpaluhod, manakot ng isang empleyado na gumagawa lang ng kanyang tungkulin?
Every human person has a right to be treated with humanity and dignity.
Inuulan naman ng batiko si Fajardo sa blogging community at meron pang nananawagang i-boycott ang kanyang clothing line.
At ano, uh, asked for my identification there with the credit card na ito at saka ito.
Sa aming panayam, ipinaliwanag ni Fajardo kung bakit siya nagalit.
Ayan. Nagkaroon ako ng tatlong purchases. Ang yung unang purchase ay binayaran ko in cash. For the second ano for the second uh, for the next two purchases, I paid through my credit cards. And that is the same credit card in question for my fourth purchase, which is ito na nga where the trouble began. Yung kanyang ano, yung kanyang uh, department head.
Gayunpaman, alam ni Fajardo na mali ang kanyang ginawa, kaya humingi siya ng paumanhin kay Fernandez pero hindi sa kasamahan nito.
Uh, I think that is the lady pa, no? Uh, humingi na po, humihingi po ako ng paumanhin kay Marvin Gonzalez sa pangyayaring yon. Kung siya ay Nadala sa kung ano man ang kanyang mga ang, ang, kung ano man ang kanyang naramdaman nung siya'y lumuhod, na nahusgahan na ako. And uh, at at uh, ako naman po dito, uh, wala na akong masasabi tungkol doon.
Ang mga napahiyang empleyado ng Duty Free, magsasampa pa rin daw ng kaso laban kay Fajardo.
Saka two hours na tuloy, hindi siya bumaba.
Sandra Aguinaldo, nakatutok, twenty-four Oras.
Talagang hyper.